Alam mo ba na ang pundasyon ng Simbahang Katoliko ay maaaring hindi ang palaging itinuturo sa iyo? Maaaring sinabihan ka na nagsimula ito sa isang lalaking nagngangalang Pedro, isang apostol ni Jesus. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang totoong kwento ay maraming mas malalim at sa ilang aspeto ay sumasalungat pa sa iyong gagawin? Ang pagtuklas ay maaaring magbago hindi lamang sa iyong pag-unawa sa relihiyon, kundi sa kasaysayan mismong nagpasya na si Pedro ang dapat na maging pinuno ng iglesia. Kung si Jesus ba ay direkta o ito ba ay isang kasunduan sa pagitan niya, iniisip ng mga tagasunod na ito ay isang grupo ng mga nagkalat na pinag-uusig na mga lalaki na nagpupulong ng lihim at paglalagay ng mga pundasyon ng kung ano ang magiging isa sa mga pinakamakapangyarihang mga institusyon sa mundo. Gaano ang posibilidad na ang lahat ng ito ay lumitaw mula sa isang sandali o isang tao? Ang sagot ay maaaring mabigla sa iyong iniisip. Ito sa isang sandali ang Simbahang Katoliko na ngayon ay may higit sa 1 bilyong tapat ay nagsimula sa gitna ng pang-aapi at chaos. Ang Roma ay isang mainit na kama ng kapangyarihang pampulitika, ang pagsamba sa mga paganong Diyos at ang patuloy na banta ng pag-uusig. Ang mga tagasunod ni Kristo ay hindi lamang nakibaka para sa kanilang pananampalataya, kundi pati na rin upang mabuhay sa isang pagalit na mundo. Paano sila napunta mula sa pagiging marginalized na grupo tungo sa pagiging opisyal na relihiyon ng Imperyong Romano? Ito ay maingat na isang diskarte sa Imperyo ng Roma, na ito ay hindi isang mahusay na diskarte. Ikaw ay isang bagay na malamang na hindi mo pa narinig. Bago ang Simbahang Katoliko ay hindi nabuo sa loob ng isang gabi at hindi rin ito resulta ng isang direktang banal na utos. Ito ay produkto ng mga dekada, kahit na mga siglo ng mga desisyon ng tao mula sa mga unang lihim na pagpupulong nito hanggang sa mga konseho na nagbigay kahulugan sa mga doktrina nito. Bawat hakbang ay minarkahan ng mga salungatan na debate at kung minsan ay mga desisyon na humamon sa orihinal na mga turo ni Kristo. Kung ano ang nag-udyok sa kapangyarihang ito ni Pedro, kilala bilang ang unang papa, ay gumanap ng isang sentral na papel. Ngunit naisip ba niya ang tungkol sa pagtatatag ng isang simbahan na sinasabi sa atin ng mga banal na kasulatan, na si Jesus sinabing ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng bato na ito ay itatayo ko ang aking iglesia?
Ngunit sapat na ba iyon upang patunayan na si Pedro ang nagtatag? Ano ang ibig sabihin ni Jesus ng iglesia na pagtatayo ng isang institusyon o isang bagay na ganap na magkaiba? Ang mga salita ni Jesus ay binibigyang kahulugan sa iba't ibang paraan na nagdulot ito ng pagkakabahabahagi sa paglipas ng mga siglo. Narito ang kapansin-pansing bahagi na ang Biblia ay hindi kailanman binanggit ang isang simbahang Katoliko. Sa katunayan, ang terminong Katoliko na nangangahulugang universal ay hindi lumitaw hanggang sa mga taon pagkatapos ng pagkamatay ng mga apostol. Ito ay Ignatius ng Antioch sa paligid ng taong 183, 107 pagkatapos ni Kristo na unang gumamit ng salitang ito upang ilarawan ang Kristiyanong komunidad. Kaya kung ang orihinal na mga apostol ay hindi gumamit ng terminong ito na nagpasya na ang simbahan ay dapat tawagin iyon at bakit ito ay kailangang unawain natin. Balikan at pag-aralan ang mga unang taon ng Kristyanismo. Isipin ang isang rebolusyonaryong kilusan na pinamumunuan ng mga mangingisda na mga maniningil ng buwis at mga itinakwil na sinusubukang ipalaganap ang isang mensahe na sumasalungat sa kultura at relihiyosong pamantayan. Noong panahong brutal ang pag-uusig, ang mga Kristiyano ay pinatay sa Roman arenas na itinuring na mga erehe at mga kaaway ng Estado. Paano ito ginawa? Ang marginalized group ay mula sa hinahabol tungo sa pagkamit ng pabor ng mga emperador. Dito naglaro si Constantine the Great. Ang pagbabalik loob ni Constantine sa Kristyanismo noong ika-4 na siglo, isang punto ng pagbabago. Ngunit teka, huwag mong isipin na ito ay isang act of faith. Si Constantine ay isang strategist, isang taong nakaunawa sa kapangyarihan ng relihiyon na pag-isahin ang isang naputol na imperyo noong taong 313 pagkatapos si Kristo. Naglabas siya ng utos ng Milan na naging legal ang Kristyanismo at nagwakas ang mga pag-uusig. Gayunpaman, ang kanyang interes sa relihiyon ay hindi lubos na altruistiko. Maaaring ginamit niya ang Kristyanismo bilang isang kasangkapang pampulitika upang pagsamahin ang kanyang kapangyarihan. Ang pundasyon ng Simbahang Katoliko, gaya ng alam natin na nagsimula itong mabuo sa Konseho ng Nisea noong taon 325.
Dito nagpulong ang mga Kristiyanong lider sa ilalim ng pangangasiwa ni Constantine upang pagdebatehan ang mga pangunahing tanong kung si Jesus ba ay ganap na banal, na ganap na tao o isang halo. Ang parehong mga desisyong ito na hindi lamang tinukoy ang teolohiyang Kristiyano, ngunit naglatag din ng mga pundasyon para sa isang institusyon na mangibabaw sa kultura at espiritualidad ng politika sa loob ng maraming siglo. Ngunit hindi nagkakamali na ito ay hindi isang malinis o maayos na proseso. May mga pagtataksil sa panloob na mga pagtatalo at sa ilang mga kaso ng karahasan, maraming mga Kristiyano na hindi sang-ayon sa mga desisyon na ginawa ng mga konsehong ito ay inuusig ang kanilang sariling mga kapatid. Maaari ka bang maniwala na ang parehong mga tagasunod ni Kristo na minsan ay pinag-usig ng mga Romano ay nagsimulang mag-usig sa isa't isa? Ito ay nagpapakita na ang paglikha ng Simbahang Katoliko ay hindi lamang isang bagay ng pananampalataya, kundi pati na rin ng kapangyarihan at kontrol. At dito ay lumilitaw ang isang nakababahalang tanong kung gaano karami sa ating itinuturing na Katoliko ngayon ang tunay na nagmula sa orihinal na mga turo ni Jesus at kung gaano kalaki ang nabuong desisyon sa politika at ng tao. Ang imbitasyon na magmuni-muni. Naisip mo na ba kung bakit ganoon ang ilang doktrina o kung bakit kasama ang ilang aklat sa Biblia habang ang iba ay itinapon? Ang mga sagot sa mga tanong na ito ay maaaring magulat ka ng higit pa kaysa sa iyong iniisip na ang kwentong ito ay malayo pa sa pagtatapos at ang susunod ay mas malalim pa sa mga misteryo at mga hamon na nagbigay kahulugan sa mga unang siglo ng Kristyanismo. Handa ka bang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito at tuklasin ang mga katotohanang nakatago sa unang bahagi ng mga Kristiyano? Halos hindi mo alam na ang ilang mahahalagang teksto ay nakatago sa payak na mga Kristiyano. Napagtanto na bago ang Biblia gaya ng alam natin na ito ay pinagsama-sama, mayroong dose-dosenang mga liham ng Ebanghelyo at mga ulat na nakikipagkumpetensya upang tukuyin ang pananampalatayang Kristiyano. Ngayon isipin na ang mga pinunong Kristiyano na ito mula sa iba't ibang bahagi ng Imperyo ng Roma ay bawat isa na may sariling mga ideya at tradisyon, pagtitipon upang magpasya kung aling mga akda ang ituturing na salita ng Diyos at kung alin ang itatapon o hahatulan pa nga.
Kung sino ang mga taong ito at kung anong pamantayan ang ginamit nila upang gumawa ng mga ganoong makabuluhang desisyon, ang sagot ay bahaging politikal na bahaging teolohiko at ganap na nakakagulat na ang nangyari sa mga unang siglo ng Kristyanismo ay hindi isang simpleng halalan na nakabatay sa espiritualidad. Ito ay isang ideolohikal na labanan na nagpasya kung aling bersyon ng pananampalataya ang mananaig. At alam mo bang may mga Kristiyano na naniniwala sa isang ganap na naiibang Diyos mula sa kilala natin ngayon ang mga grupo tulad ng The Gnostic Saw? Ang pananampalataya sa iba't ibang paraan, naniniwala sila na ang lihim na kaalaman, hindi ang bulag na pananampalataya, ay ang susi sa pag-uugnay sa banal na ilan ay nag-isip na ang Diyos ng Lumang Tipan ay isang mababang malupit na figura na naiiba sa mapagmahal na Ama na itinuro ni Jesus. Isipin ang epekto kung ang mga ideyang iyon ay nagtagumpay sa Konseho ng Nicaea na binanggit natin kanina, na hindi lamang naglalayong tukuyin kung sino si Jesus, kundi pati na rin ang mga tekstong itinuring na maling katahimikan. Ang mga ito ang ilan ay naliwanagan lamang pagkaraan ng mga siglo tulad ng mga Gnostic Gospel na natuklasan sa Nag Hammadi noong 1945. Ang mga tekstong ito ay nag-aalok ng ganap na naiibang pananaw sa mga unang taon ng Kristyanismo na kung saan ang pagkakaiba-iba ng pag-iisip ay ang pamantayan sa halip na ang pagbubukod kung ano ang nangyari upang maalis ang pagkakaiba-iba na iyon at higit na mahalaga kung ano ang ibig sabihin nito para sa pananampalataya na alam natin ngayon. Pag-usapan muna natin ang tungkol kay Pedro at sa kanyang tradisyong Katoliko na siya ay itinuturing na prima. Mas malabo sa aklat ng mga gawa si Pedro ay gumaganap ng isang mahalagang papel, ngunit hindi kailanman inilarawan bilang ang ganap na pinuno. Sa katunayan, sa Konseho ng Jerusalem, isang mahalagang kaganapan sa unang bahagi ng Kristyanismo, tila na si Santiago na kapatid ni Jesus ay may mas kilalang posisyon, kaya saan nagmula ang ideya na si Pedro ang bato kung saan itinatag ang simbahan. Dito ay kung saan ang isang halo ng teolohikong interpretasyon at institusyonal na pagtatayo ay gumaganap. Maaari mong isipin na ang isa sa mga haligi ng simbahan ay maaaring mas nakabatay sa tradisyon kaysa sa direktang ebidensyang pangkasaysayan. Ang isa pang nakakaintriga na aspeto ay ang papel ng Roma kung bakit ito naging sentro ng Kristyanismo noong si Jesus ay nabuhay at namatay sa Jerusalem. Ang sagot ay malalim na nakaugat sa Roman Imperial na politika.
Ang Roma ay hindi lamang ang kabisera ng imperyo, kundi isang simbolo din ng pangkalahatang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagtatatag ng base nito. Doon hinahangad ng Simbahang Katoliko hindi lamang ang espiritual na autoridad, ngunit pagiging lehitimo sa politika. Ito ay nagpapaliwanag kung bakit ang mga unang papa ay nagsumikap na pagsamahin ang kanilang kapangyarihan sa lungsod at palawakin ang kanilang impluwensya sa ibang mga rehiyon, ngunit ito ay hindi isang maayos na landas ang pag-unlad
ng Simbahang Katoliko ay napuno ng mga panloob na salungatan. Alam mo bang may mga pagkakataon kapag hanggang sa tatlong magkakaibang tao ang nag-aangkin na sila ang lehitimong papa ng sabay-sabay? Ang mga yugtong ito na kilala bilang Western Schism o ang krisis ng tatlong papa ay isang paalala na ang simbahan, bagamat ang banal sa mga mithiin nito, ay palaging binubuo ng mga taong may mga ambisyon at kahinaan. Paano nila pinagkasundo ang mga labanang ito ng kapangyarihan sa mensahe ng kababaang loob at paglilingkod na ipinangaral ni Jesus? Iyon ay isang katanungan na patuloy na nagpapasiklab ng debate. Ngayon sa wakas ay isaalang-alang ang epekto ng pagbabalik loob ni Constantine sa Kristyanismo, bagamat opisyal niyang pinagtibay ang pananampalatayang pinanatili niya ang mga gawaing pagano, hanggang sa wakas sa kanyang buhay ay nabinyagan pa siya sa kanyang kamatayan na nagbunsod sa marami na magtanong kung ang kanyang pagbabalik loob ay tunay o isang pampulitikang aksyon lamang. Ano sa palagay mo ang paniniwalaan mo tulad ng isang strategist? Si Constantine ay magpapatibay ng Kristyanismo na wala sa pananampalataya o ginamit ba niya ito bilang isang kasangkapan upang pag-isahin ang isang nahahati na imperyo? Kung ano ang malinaw na, salamat sa kanya ang Kristyanismo ay naging isang inuusig na pananampalataya tungo sa isang pinapaboran na relihiyon, isang bagay na magpakailanman ay nagpabago sa takbo ng kasaysayan. Ngayon ay bumalik tayo sa isang mahalagang tanong, kung sino talaga ang lumikha ng Simbahang Katoliko. Habang si Pedro at ang mga apostol ay naglatag ng mga pundasyon, ito ay ang mga pinuno ng mga susunod na henerasyon na naging mahirap na mga emperador, at ito ay naging mahirap na mga desisyon, mga kompromiso sa politika at panloob na pakikibaka. Ngunit hindi nito binabawasan ang kadakilaan ng kanilang nakamit, ang Simbahang Katoliko, sa lahat ng mga kapintasan at kontradiksyon nito ay humubog sa kultura ng kasaysayan at espiritualidad ng bilyon-bilyong tao. Sa wakas, nais kong iwan sa iyo ang isang pagmumuni-muni, ang Simbahang Katoliko tulad ng alam natin ngayon, na ito ay hindi lamang produkto ng isang sandali ng isang tao, ngunit ang resulta ng mga siglo ng ebolusyon, na pakikibaka at pananampalataya ay nagpapaalala sa atin na ang pinakamakapangyarihang institusyon at ang kanilang mga pangarap ay nagpapaalala at nagpapaalala sa atin na ang pinakadakilang institusyon ay nag-aalinlangan. Mga desisyon ng mga taong katulad mo at ako, ano sa palagay mo ngayong alam mo na ang lahat ng ito, naniniwala ka ba na alam ng simbahan ang lahat ng ito? Naniniwala ka ba na ang simbahan ay mas banal mas tao o isang perpekto pinaghalong pareho? Salamat sa panunood hanggang dulo. Kung gusto mo mga ganitong kwento ukol sa kasaysayan, mitolohiya at relihiyon, hinihiling ko na suportahan mo ako sa pamamagitan ng pag-like sa aking video, mag-subscribe sa channel, iwan ang iyong komento. Upang sama-sama tayo sa daan ng Panginoon. Muli salamat.